Tara na tatay, tanghali na.
Dahil mag, ah, ano,
Ang laki niya nakuha mo na nanay na yan.
are ay uad.
Lalaki ano. Yan mga idol. Ang aming mga pananiman. Yan oh. Pakita ko sa inyo mga idol ang mga bunga ng aming mga tanim. Ayan idol oh. Yan. Tamang mga pinya namin, mga nakagulong laang.
Dala mo na yung bangka dyan?
Puro hinog na yan mga idol. Aanihin na yan. Yan.
Uy, gutom na din.
Ayan, nanay ko mga idol, nanay ko yan.
Parang gutom na ng saging.
Yan. Age of sixty. Ayan. Malalakas pa sila. Ayun, ang aking tatay mga idol. Ayan ang tatay ko. Nagtatabas-tabas pa. Ang laki niya nanay ah.
Oo.
Ang laki.
Uad lang, are. Ay, hinog na nga, anak.
Mm-mm. Ayan, hinog na hinog na nanay. Dilaw na dilaw na oh.
Ikaw.
Meron na tayong makukuha. Dami. Dami namin idol, mga pananim dito. Mga nagulong na yung aming, ito pa, mga pinya namin mga idol. Ayan, lalaki oh. Ayan, hinog na rin ito idol. Ang lalaki. Nasa tatlong kilo ang isa. Yan oh. Hmm. Mura lang namin mga nabibenta yan mga idol. Mura lang yan. Bibili sa amin niya mura, pero pagdating niya sa bayan talaga, presyo talagang mahal yan. Hmm.
Oh. Pagbili mo ito sa, sa ano?
Hmm, yan. Meron akong iuuwi sa aking mag-iina. Malawak ito idol. Ah, itong taas na to, mga bagong tanim yan, mga kamuting kahoy doon sa kabila.
Sa Madilaw.
Ano na, mga aanihin na yung kamuting kahoy namin doon sa kabila. I-deliver na yun, maramihan. Nasa isang hektarya yun. Ito naman mga idol, puro, puro pinya naman ito mga idol.
Nakakatuwa. Bubugsukan ko uli yung. Bubugsukan ko uli yun.
Ang papaya namin dito mga idol, talagang pinakinabangan na lang ng mga ibon. Ibon lang nakikinabang. Ay, may dala na naman si tatay na pananim. Dadagdagan niya yung kanyang mga pinya.
Dali mo ito eh.
Yan.
Nakakuha ka ng hinog. Dala na, ating kakainin.
Hindi ko yan nakita nanay, ako'y pumuti kahapon, hindi ko napansin yan.
Makikita ta doon yata sa
May bago na naman mga hinog, hindi ko napansin. Yan idol oh, grabe oh. Ang mga papaya namin dito mga idol, talagang ibon lang ang nakikinabang.
Mapila lahat yan.
Wala kaming pagdeliveran kasi malayo ang bayan eh. Pero ayos lang, hindi naman yan nauubos.
Namin lahat.
Upa sa akin, are.
So yan mga idol. Mga ipakita ko na sa inyo yung aming kabukiran.
Anong mahal ng pinya?
O ayan, oh. Dala na ni tatay yung aming hinog na pinya. Nasa dalawang kilo yan tatay. Nasa dalawang kilo. Doon naman sa kabila mga idol, mga sitaw yan, sitaw. Yan, yung talong namin nandun, hindi pa bumubunga. Meron din kami luyahan. Nandun. So yan mga idol, babay na muna sa inyo dyan. Update ko na ulit ng panibagong video, abangan nyo yun.
Ano yung malaki mong balinghoy?
Bye.